Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!
Tomo! Blue Power Transformation! Powerful Bulldozer!
Ganda sana kung mahangin ngayon dito. Pero wala man lang kahangin-hangin.
Kung lumikha kaya tayo ng hangin.
Lumikha ng hangin?
Teka, ano to?
Mainit na Dino Cocoa yan. Tikman mo, para uminit ang pakiramdam mo.
Wow, ang sarap nito!
<laughs> Ang sarap nga!
Ngayon pa lang yata ako nakatikim ng ganito kasarap na inumin sa buong buhay ko.
Mabuti at nagustuhan niyo.
Pero maya-maya lang ay lalamigin na kayo ulit. Kaya sana'y nakaisip na ng solusyon ng mga dino.
Okay! Itataboy ng super engine na ito ang usok palayo sa bulkan! Kapit, Tomo! Nakahanda na ako!
Wow! Mukhang gumagana nga!
Konti na lang, Rex!
Yehey! Gumagana nga!
<laughs> Hindi! Huwag kang lalapit sa akin! Huwag! Ayos lang yun sa akin. <laughs> Naku! Naku! Oh? Hindi yan sa'yo! Umalis ka na lang rito! Huwag kang matakot, nag-iisa lang siya!
Ha? Naku, marami pa sila!
Di pala siya mag-isa! Halina kayo! Takpan na lang natin ang itlog! Huwag tayong papayag na makuha nila!
Sige!
Huwag kang mag-alala, poprotektahan ka namin mula sa kanila!
Ano na to?
Makinig kayong lahat! Hintayin natin lumapit sila sa atin at pagkatapos nun...
Sige! Sige!
Isa, dalawa, tatlo!
Huwag kang tumakbo! Hanggang dyan ka lang!
<laughs> Yan ang nangyayari kapag nagnanakaw ka ng mga itlog. <laughs>
Oh?
<laughs> Buti nga sa'yo. Hmm? May naaamoy akong mabango. Bigla ako naglaway ah. Ano naman kaya yun? Wow! Ang laki naman ng halamang to! Huh? Ano kaya to? Ang galing, hindi pa ako nakakakita nito. Tama, kahit sa mga librong nabasa ko, hindi ko to nakita. Ibig sabihin, ako ang unang nakatuklas dito. Bigla ako nagutom dun ah.
Huwag! Nakakalason yan! Misty, huwag kang basta-basta kakain ng kung ano. Hmm? Ano yung mabahong yun? Huh? Hmm? Anong klaseng prutas yan? Ang sama ng amoy! Kailangan pag-aralan ko yan. Huh, natapos din. Misty, maghanap pa tayo ng ibang halaman.
Ano nang dapat kong gawin? Huh? May kung anong malagkit na nasa paligid nito. Kailangan kong tulong nila. Dino Explorers, mga kasama! Ako to, si Tomo! Kailangan ko ng tulong niyo! Huh? Sira na yata ang radyo. Paano yan? Ano nang gagawin ko ngayon? Parang nalulusaw ang radyo. Kaya ayaw nang gumana. Ha? Kung nalulusaw ito, ibig sabihin... Ah! Tulungan niyo ako makalabas dito! Ah! Ano nang gagawin ko ngayon? Huh?
Anong ginagawa mo dyan?
Huh? Huwag mo akong lalabahin ako, wag!
Oo, anong sinasabi mo dyan? Halaman lang ang kinakain ko.
Naku, mabuti naman kung gano'n. Nakakatakot ko kasi eh.
Paano ka nakababa?
Natakam kasi ako sa amoy nito, kaya akala ko may pagkain dito.
Yan ang ginagawa ng isang insect-eating plants para makahuli ng pagkain. Pero ako hindi niya mabibiktima. <laughs>
Hindi ko kasi alam yun. Matutulungan mo ba ako?
Oo naman. Teka sandali. Ako nga pala si Art. Isa akong Arthroflora.
Kamusta, Art? Teka, ako naman si Tomo.
Ah, Tomo!
Huh?
O sige, handa ka na bang makalabas dito?
Huh? Oo.
Okay, sumampa ka na dyan sa likuran ko.
Salamat! Sa wakas, maraming salamat sa iyo, Art. Hindi ko to makakalimutan.
Sino mang nangangailangan ay dapat lang tulungan.
Naku! Art!
Tulungan mo ako, Tomo!
Kapit, Art! Ano yan? Tomo, Blue Power Transformation!
Powerful Bulldozer! Art! Art! Ayos ka lang ba? Mukhang ayos naman siya.
Ay nako, muntik na ako dun ah. Ha? Hindi pa pala tapos ang problema.
Art, ayos ka lang ba?
Oo, siguro sa ngayon. Ha?
Bakit sila nakatingin sa'yo?
Baka balak nila akong gawin pananghalian.
Pananghalian?
Huwag kayong lalapit. Isa akong nakakatakot na insekto at kumakain ako ng pterosaurs. Naku, paano yan? Mukhang hindi sila marunong matakot.
Huh? <laughs> Tingnan niyo to, ang ganda! Nakakatuwa, hindi ba?
Ano naman yan?
Isang laruan na ginawa ko para sa kanila at mukhang nagustuhan nila.
Oo nga, buti na lang. Tara, tumakas na tayo.
Huh? Oh? Paano yan? Hindi ko masyadong napansin ang daan nang umakyat ako dito. Pero ngayon mukhang natatakot na akong bumaba. Huh? Oo, gusto mo kaming tulungang bumaba?
Akala ko katapusan ko na kanina. Salamat sa'yo.
<laughs> Wala yun.
Nakaligtas na ako.
Niligtas mo rin ako.
Paano ba yan? Umuwi na tayo. Ha?
Huh? Ah!
Ah!
Pabalik na siya!
Nakakatakot siya.
Tomo, dito na kami! Rex, anong gagawin natin?
Ha?
Oh, sandali! Kalma ka lang! Mio, anong gagawin natin?
Alam ko na! Huwag kang lalapit!
Ano amoy yan? Ang baho!
Huh, muntik na tayo dun ah. Kahit na ang isang malaking Quetzalcoatlus, hindi nagustuhan ng halamang ito.
Oo, ngayon ligtas na tayo. Pwede magtakpan mo na ulit yan.
Oo nga.
Salamat sa inyo. Kung di kayo dumating, baka naging pananghalian na kami ng mga yun kanina.
Wala yun. Ang nangangailangan ay dapat tulungan.
<laughs>
Ah, May. Huwag kang tumakbo. Delikado. Sumabay ka sa iyong ama.
Okay.
Ay, nako. Ang kulit mo talaga.
<laughs> Dito ka sa tabi. Sabayan mo ako sa paglalakad.
Huh? Ah! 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 May, mag-iingat ka!
Ah, ang anak ko! Ah!
Mahal!
Ina!
Oras na para sa Dino Drill! <laughs> Teka, ayos lang ba kayo?
Oo, maraming salamat sa ginawa mo. May, magpasalamat ka.
Salamat!
Wala nga naman yun. <laughs>
Sa wakas, umalis na sila. Bumalik na tayo sa pugad. Baka nakabalik na ang mama at papa niyo doon. Huwag kayong mag-alala. Hindi sila makakapasok sa loob. Rex! Pim! Tomo! Kailangan ko ng tulong!
Huh? O sige!
Go, go, Dino!
To the rescue!
Huwag kayong matakot! Parating na ang Dino Explorers! Ililigtas nila tayo!
Vicky!
Ha? Nandito na sila!
Deinonychus! Tama na!
Hindi! Pagkain namin sila!
Oo nga! Sila ang pagkain namin!
Mukhang wala kayong natutunan nung huli natin pagkikita!
Mga kasama, halika kayo!
Naku, mukhang tayo ang dapat may matutunan.
Kapag ganito, kailangan ng plano. Lapit kayo. Gumawa tayo ng trap.
Ha?
Okay, iligtas natin ang mga baby Sierra.
O sige!
Isa, dalawa,
Ha?
Tatlo! Takbo!
Ano?
Sugar!
Lahat sila, ang sisigla pa rin. Samantalang tayo, nanginginig na sa gutom dito sa tubig.
Ano ka ba? Mas magugutom ka kung magagalit ka. Kaya relax ka lang.
Bakit ba natin sila hinahabol? Balik na tayo! Konti na lang, bilisan natin! Tara na, guys!
Ha? Nakikipagtaguan ba kayo sa amin?
<laughs> Nandito ako! Habulin niyo ako! Hindi niyo ako kayang habulin! Habulin niyo ako! <laughs> Habulin niyo ako!
Ayos! Nagawa natin!
Habulin niyo kami! Habulin niyo kami!
Handa na?
Habulin niyo kami! Habulin niyo kami! Nandito kami sa taas!
Akala niyo ba mga tanga kami?
Hindi niyo na kami maloloko!
Takot pala sa atin ang mga dinos! <laughs> Takot pala kayo eh! Takot pala kayo eh! Vera, kayo na!
Go Go Dinos! Salamat sa inyong lahat!
Nakabalik na ako kasama ang asawa ko. Maraming salamat sa pagbabantay sa mga anak namin.
Ha? Anong sinasabi niya?
Nagpapasalamat ang papa nila sa pag-aalaga natin sa mga anak nila.
Ah!
Oh! Oh! Muntik na ako dun ah. Ano ba tong pader na to?
Sino bang sumira sa idlip ko?
Ano ka ba, Tucci? Hindi ito oras para umidlip.
Ay, antok pa ako. Mamaya na tayo mag-usap.
Anong gagawin ko? Sasabog na ang bulkan!
Ano? Sasabog ang bulkan? Gumising na kayong lahat! Sasabog ang bulkan!
Ha?
Ha? Pumunta kayo sa tabing dagat!
Sige!
Wow! Ganyan ang Triceratops!
Binilang niyo ba ang lahat ng dinosaurs?
Professor, wala rito si Lolo Tirano.
Ano ka? Bakit wala siya? Sinabihan natin siya!
Hinanap ko na pero wala talaga siya rito.
Oh? Sandali lang.
Huh?
Nakita niyo ba si Lolo Tirano?
Nakita ko siya kaninang may ginagawa sa taas ng puno sa tabi ng kuweba.
Naku po! Naiwan natin siya!
Pupuntahan namin siya.
Pero...
Ha? Huwag kayong mag-alala! Kami ang Go Go Dino Explorers! Go Go Dino Explorers to the rescue!
Pink! Green Power! Transformation! Hey! Yeah! Vicky! Pink Power! Transformation!
Tomo! Blue Power Transformation! Hey!
Rex! Red Power Transformation!
Hey!
Hey!
Malapit nang sumabog ng husto ang bulkan!
Oo nga! Pumunta na tayo sa kuweba ni Lolo Tirano. Tara na!
Sige!
Lolo Tirano! Ha? Lolo, ayos ka lang ba? Ba't nandito ka pa?
Ah, ganito kasi. Nasugatan ako kanina nung niligtas ko ang itlog na ito mula sa likod ng puno.
Huh? Lolo, nasugatan ang binti mo?
Oo, nahulog ako habang pababa.
Tutulungan ko na kayo!
Salamat.
Kaya niyo pong maglakad?
Ah, ayos lang kayo?
Mukhang hindi niya pa kayang lumakad.
Anong gagawin natin?
Sandali lang.
Huh?
Huh?
Heto na!
Wow!
Tomo, ang galing mo!
Eh? Rex, kailangan kong tanungin si Mr. Whale kung mahahatid niya tayo sa isla.
Sige, maghihintay na lang kami sa pagdating mo sa tabing dagat.
Kami nang bahala rito.
Sige, magkita tayo mamaya.
Siguradong mabigat ako.
Ayos lang! Tyrannosaurus po ako, gaya nyo. <laughs>
Triceratops ako, malakas din ako, no? <laughs>
Nasa mabuting kamay ako.
Ah, paano naman ako?
Mabilis ka, hindi ba?
Tama po. <laughs> Wow! Napisa na ang itlog!
Talaga?
Wow! Wow! Ang cute mo naman! Mukhang pamilyar ang itsura niya. Anong klaseng dinosaur ba siya?
Isa siyang Dimorphodon.
Nag-aalala ng mga magulang niya.
Nawawala ang itlog namin.
Huh?
Sigurado kaming dala namin yun.
Naku po, saan ang pugad niyo?
Malapit ang pugad namin sa kuweba ni Lolo Tirano, Professor.
Sige, tatanungin ko ang mga dinos.
Professor, pabalik na kami sa isla kasama si Lolo Tirano. Pakisabi sa pamilya Dimorphodon, huwag sila mag-alala. Kasama na namin ngayon ang baby nila.
Mabuti kung ganon. Narinig niyo ba yon? Kasama ng Gogo Dinos ang anak niyo. Pabalik na sila.
Naku, yung kariton!
Ping, kunin mo ang baby Dino.
Sige!
Ping, ikaw na ang bahala sa kanya.
Akong bahala.
Tomo, mauna ka na at alisin ang mga puno.
Sige!
<laughs> Ang saya naman pala nito.
Opo, at ang bilis pa.
Rex! Nasa dulo na tayo!
Sige, ako naman ngayon!
Huh?
Go Go Dino, launch jet engine!
Maganda ang mabilis, pero mahalaga ang kaligtasan.
Tama!
<laughs> Kailangan natin magmadali!
Hindi ko alam na ganito sila kalaki. Ngayon lang ako nakakita ng balyena.
Maraming salamat sa'yo, Mr. Whale!
<laughs> Ngayon alam ko na.
Ang anak ko! Anak ko! Anak! Mabuti at ligtas ka!
Salamat sa inyo sa pagligtas sa anak namin.
Wala po yun. Trabaho po naming tumulong. <laughs>
Gutom na ako.
Ipagdiwang natin ang paglikas natin sa bulkan. Mag-party tayo!
Magandang ideya. Magdiwang tayo. <laughs> Dahil ligtas ang lahat.
Akong bahala sa pagkain. Maghahanda ako ng marami.
Tulong-tulong tayo magluto!
Oras na para